Good morning guys, happy Sabado. Sa ngayon guys ay uh, nandito po ako sa may uh, parking area po uh, kung saan po ito ay uh, sa Valenzuela, no.
You whisper good morning
Ayon nga po guys, sa bilis ng araw hindi po napapansin natin, no.
so gently in my ear.
Araw po pala ngayon ng uh, Sabado, uh, nakakahiya naman sa aking uh, mga kamembro.
I'm coming back to you, baby.
Ako ay uh, pumila guys, yun ang aking uh, daladalang tricycle ay araw pala ng uh, coding, no. Sabado po ngayon at uh, tayo po ay uh, magpapalit na ng uh, tricycle.
I'll soon be there.
Buti na lang guys, uh, mayroon pa po tayong isang uh, tricycle na panghanap buhay, no.
I'll soon be there.
At uh, tara na guys, at uh, puntahan po natin ang aking uh, ipapalit na uh, tricycle, no. Sa ngayon mga ka-idol ay uh, nandito po ako sa ano, sa may uh, parking area at uh, ito nga ay uh, napakalamig dito guys. Ayan. Uh, kita nyo ba guys, yun. At uh, mayroon dito guys uh, mga laing. Ayan. Uh, masarap pong uh, magulay niyan guys yung laing. Uh, laing is uh, my uh, favorite, no. So ayan guys, uh, mag-intro muna tayo.
You whisper good morning
So ayan guys, at uh, tayo po ay uh, nakapag-change court na ng uh, tricycle, no. Ito po yung ating ipapalit guys.
so gently in my ear.
Ayan. At uh, pinaandar-andar lang po natin para uh, pag uh, biyahe natin ay ano na, no, uh, mainit na siya.
I'm coming back to you, baby.
Ito po yung uh, kulay na to guys.
Soon be there.
Ayan. Ayan po ay ang araw ng uh, Miyerkules ang uh, coding, no.
I'll soon be there.
At uh, ito naman nga guys ay uh, kulay white ang uh, sticker. At uh, ito nga pala ay araw ng uh, coding, no. At uh, nakalimutan natin. Napakabilis kasi ng araw guys, no. So ayan guys, no. Ayan po, uh, sa ngayon ay uh, isang linggo naman ito guys na uh, maano dito kasi wala pa wala pa ho itong uh, driver yung isa kong uh, tricycle, no guys, no. Kaya tayo po ay uh, uh, papalit-palit lang ng motor. Pagka ano, pagka araw ng coding, gamitin na po natin yung isa, isang linggo. Ayan guys, uh, basa nyo ba yan? Uh, kita nyo ba?
You whisper good morning
Ayan po yung uh, mga nakalagay po sa akin, sa aking uh, tricycle, no. E D Wow, ayan.
so gently in my ear.
At uh, dito nga guys ay uh, nabura na yung E D Wow, no. So ayan guys, at uh, uh, tara na at uh, ipaparada ko muna dito yung aking uh, isang uh, tricycle na to.
I'm coming back to you, baby.
At uh, tuloy-tuloy na tayo sa biyahe, no.
I'll soon be there.
Ayan.
Sinabi sa mga magano. Sila ang mga mahala dyan sa court.
I'll soon be there.
Pero sila
Parang malaking kita dyan sa court.
<laughs>
Oo, yung mga ano, nag, ano yun, ah, yung ilaw, ilaw-ilaw, yung mga ano.
Sila Sidro dati dyan eh. Sila Sidro, nan, kaso namatay na yun si Sidro nung nakalagay dyan dati.
Oo.
Kayo. Mas maganda yan kaysa magmamaneho-maneho ka.
Maganda yun, ang daming ano yun. Magkano yun?
Eh dyan, pagka wala kang gagawin, pwede ka pang mag mag-shoot doon. Oh. Tapos bumawang-bawang ka katulad nito. Ayan, yan, dapat yan.
<laughs>
Fuck you!
Guys, ito po yung uh, napakabait na barangay tanod namin dito.
Ito, ano, ako rin mag-vlog din ako.
At uh, ito ay ano, nakadalawang balik na ho sa barangay.
Guys, ito po ang ano, barangay natin, ano.
<laughs> Ayan guys.
Ito po nga isa ano ko, matagal na, hindi, hindi na tinutubuan ng buhok.
<laughs> Coming back to Vlogger. <laughs>
Uh, babayan, uh, vlog.
Vlogger din guys, oh.
Vlogger to, mga bayan.
<laughs>
Ito na ho.
Ayan.
Pagka napila ho ito, ganito na ho ito.
Ayan. Ayan.
Ang tanong ng tao bayan, kailan kaya tutubuan ng buhok ito? Kaya, kaya mga kabayan.
<laughs>
Oh, oh, ayan, yan na eh. Oh, ayan, kaibigan. <laughs> Ayan. Ayan po siya. <laughs> Bawang na bawang ang dating.
Ano isa pa isa?
Vlogger din to ah.
<laughs>
<laughs>
Ayan siya, alam mo.
Ayan guys, oh.
<laughs> Ayan po siya. Ayan, ayan po siya. <laughs> Oh, pipicturean po natin mga kababayan.
Ayan.
Titignan nyo ang ulo.
<laughs>
Walang buhok. Kalalaya lang ito mga kababayan.
Ayan.
Ayan po siya, oh. Oh, para sang si Joffrey.
<laughs>
<laughs>
Guys, sa mga barangay tanod po ay ito yung mga uh, matitirang barangay tanod kasi nagpalit na po ng kapitan dito.
Ayan. <laughs>
<laughs>
Ayan po siya. <laughs> Ayan po siya, mga kababayan.
Panoorin nyo guys ang vlog na to ha.
Ito yung panoorin nyo.
Ayan.
Panoorin nyo guys.
Nakakatuwa yung uh, isang barangay tanod.
Ito, nakakatuwa po siya. <laughs> Ah, tignan nyo, tangaling-tangaling tapat para bumaba ang buwan.
<laughs> Ayan. <laughs>
Ayan po, ayan po siya. <laughs>
So yan guys, at uh, uh, pasyal-pasyal tayo dito. At uh, pamaya-maya po ay uh, kakain na po tayo, no?
Tangaling tapat to, bumaba ang buwan.
Yeah. <laughs> Gaya-gaya po tumaya si Barangay Tanod. Barangay Tanod Noni.
Oh.
Gaya-gaya. Ginagaya ko, magbablog na rin daw siya eh.
Oh, magbablog siya eh.
<laughs> Oh.
Matatanggal din yan sa pagkabarangay pag upo ni Amboy.
<laughs> Ayun nga. <laughs> eh, eh paano magregalo ng bibi?
Okay ko. Ah, eh, dapat oh, straight na eh.
<laughs> Oo.
Kaya pabo. Dapat pinuka
<laughs> <laughs>
Sabihin mo, Ye, bumalik ka ba sa barangay?
Coming back to you,
Meron pag-upo niya, ano, walis ka rin magdala.
So ayan at uh, update po tayo guys, no, sa uh, pamamasada. Ganda na nga panahon guys at uh, yun nga ay uh, wala po tayong uh, nararamdaman na ulan. Sus, ayan na at uh, malapit na hong matapos ang uh, ginagawang uh, kanal na to guys, no. Ayan guys, oh. At uh, itong dalawa na to ay uh, nakaabang dito sa magiging takip ng uh, imbornal na to guys, no. So ayan. Mainit na mainit ang uh, panahon ngayon at uh, init at lamig, no. Ito pong aming sampahan guys, no. Ayan. <laughs> So ayan guys, oh.
Ayan po siya mga kabayan.
<laughs> Si Noni.
Ayan. Opo.
<laughs>
Oh, mga kabayan. <laughs> Ito po siyang bawang.
Ayan. <laughs>
<laughs> Bawang bawang po siya.
Ayan guys.
<laughs> Ayan po.
<laughs>
Bumaba po ang buwan sa katanghaliang tapat.
Paano guys, hanggang nga dito na lang ang uh, vlog na to. At uh, maraming maraming salamat sa uh, mga manonood ko at uh, manonood pa. Bye bye na po.